Hello guys, Jvec Autoworks po again, ano? As usual, walang kasawa-sawa. Ano, for the vlog, no? Okay guys, pag-uusapan natin, okay? Clutch lining, no? At the same time, yung component nga na manual transmission natin, no? So, umpisahan natin, okay? Dito sa flywheel, okay? Okay. Guys, ang tawag dito, flywheel. Okay? Ito ang tawag dito, flywheel gear. Okay? Dito pumapasok o dito pumapalo yung starter natin. Malalaman nyo guys kapag sira na yung flywheel natin o yung gear natin, no, yung ring gear natin, kung tawagin. Pag pumalo yung starter, parang tumutunog siya ng sumasabit yung starter. Parang something like that. Yun ang tunog nun. Visual check, makikita mo kung may bungi na o may kain na siya ng starter, yung palo ng starter. No, hindi na sharp. Pag hindi na siya sharp, I mean, yung may mga something na parang tawag dito, yung mga bako-bako na ewan na hindi mo mapagtanto ang tawag doon. Palitin yan guys, ha. Okay. So syempre, hindi ibig sabihin na may sira yung ring gear natin, ay hindi na natin magagamit. Pwede mo dalhin to sa machine shop, no? Pabalik rin yung ring gear, no? Yung flywheel gear natin, pagbalik rin yun para magamit. Make sure guys, maayos ng pagkakagawa, no? Now, ito naman, dito sa surface na to. Guys, make sure to wala tong hairline. Okay? Yan. Make sure na wala yung hairline. Kapag may hairline yan guys, magko-cause to ng dragging. Okay, kita ba? Okay. Make sure guys na wala yung hairline or mga lamat-lamat. Kasi pag may lamat yan guys, so hairline man lang, magko-cause yan ng dragging. Okay? Malalaman mo, visual check. Okay? Dito naman tayo sa lining. Okay? Itong lining na to guys, paano mo malalaman kapag sira visual check? Manipis. Okay? Kapag umaandar yung sasakyan mo, either naka-neutral ka, nakahinto ka, whatever. Pag napakinggan mo yung transmission mo, parang may kumakalansing guys, dito yon sa spring. Okay, pag maluwag yan, syempre mabilis ang ikot. Okay, magko-cause yun ng ingay. So, maririnig mo agad yun sa may bandang transmission. Tapos kapag ang lining mo naman, pudpud na, okay, mararamdaman mo sliding na, parang more RPM siya, pero yung tinatakbo natin, yung takbo ng sasakyan natin, ang bagal na, no?
Yun nga. Ito guys, kapag replacement ang kinabit natin, magko-cause to ng dragging, ha? Hindi ibig sabihin na bago yung lining natin, okay? Eh hindi na mag-drag. Okay? Basta replacement guys, asahan po ninyo, mag-drag yan. Hindi man palagi, pero malakas kasi yung tsansa na mag-drag yan, okay? Next, dito tayo sa tinatawag natin na pressure plate. Okay. Ito guys, visual check tayo as usual. Same dun sa flywheel. Dapat dito guys, wala itong bitak o hairline. Okay. Tsaka pag magkakabit ka na ito guys, tsaka ng component natin, ito lining, pressure plate, tsaka ng flywheel natin, make sure guys, malinis yan. Ni konting langis hindi po pwedeng meron dyan, okay? Dito, kapag ito malambot na yung diaphragm spring natin guys, palitin na rin yun, okay? Dito naman, sa dinadaanan, ito, dito naman sa dinadaanan ng release bearing guys, kapag ito malaki na yung uka, okay, palitin na yan. Paano mo malalaman na malaki ang uka nito? Pag nag-clutch ka, okay, diba, naka-neutral ka, nakahinto ka, pumasok na ng gear, magpapasok ka ng first gear or whatever, kung ano man yung papasok mo na gear, no? Pag nag-clutch ka, tapos binitawan mo yung clutch mo, okay? Pag sobrang taas na siya, halos konti na lang nakabitaw ka na bago pa kumapit yung lining natin, o bago pa lang bago umusad yung ating sasakyan. Sign yun guys, isa sa mga sign na malalim na yung diaphragm spring natin. Ah, tama, ayan. Malalim na yung kain niya, okay? Ang kumakain dito guys, yung dumadaan dito sa butas na to, okay, release bearing yan, okay? So, ganun din, sabi ko nga, make sure guys na wala siyang hairline, ha? Okay. Guys, dito naman sa loob nito, meron tayong tinatawag na release bearing. Wala kasi yung release bearing guys, sorry ha. Yung release bearing guys, malalaman mo naman yan kapag sira, okay? Depende sa scenario, depende, no? Kapag ang sasakyan mo, nakahinto, umaandar, no? Papasok ka ng gear. Pag inapakan mo yung clutch, okay? Pag umingay siya, sira ang release bearing. Minsan naman kasi nagkakaroon ng baligtad na scenario. Minsan, hindi ka pa nakaapak sa clutch, maingay na yung bearing natin. So pag inapakan mo yung clutch natin, ng sagad, tapos nawala yung ingay, sign din yan ng sira ng release bearing, no? Tapos guys, kapag maglalagay na kayo ng release bearing, no, yung guide ng part natin, lagyan natin siya ng konting grasa. Okay, konting-konti lang. Huwag mong ipupuro. Huwag mong idadakot ng guts, lalagyan mo. Huwag. No? Mild lang, mild lang. Bahagya lang guys, ha. Yung hindi lang maging stuck. Okay, ano pa ba?
Malalaman mo guys kapag peke yung nilagay sa'yo na lining, naka pressure plate. Halimbawa, may nagpagawa ka lang, no? Kapag bago yung component, okay, so mag-a-assume ka na malakas humatak yan, dapat walang problema. Kapag bago daw yung lining, ay sige, sabihin na natin bago na yung kinabit. Tapos kapag nagpasok ka ng gear, first gear usually, second gear, no? Makikita mo yung drag ng sasakyan mo pag bibitaw ka ng clutch. Gumagano, nanginginig siya. Sa inyo guys, na yung clutch lining natin, pressure plate natin, replacement lang. Okay? Yun po isa sa mga sign na replacement, na palitin na palitin yung component natin, no? Okay, ano ba? So yun lang naman guys, madalas na ano rito, ng mga kailangan natin tandaan pagdating sa clutch component. Doon naman guys sa transmission, sa loob mismo ng transmission, no? Sige, next time natin i-discuss yan. Pero sige, bigyan ko kayo ng up ng ano ng hint, no? Kapag ang transmission nyo usually, pag bumitaw, halimbawa, nag-clutch ka, pumasok ka ng gear, tapos bitawan mo clutch mo, bumitaw, madalas ang sira nun, synchronizer o yung mismong gearing, depende sa gear na pinasok mo. Okay? Pwedeng first hanggang fifth gear yan. Okay? Basta bumitaw, ang madalas nasisira dyan, either synchronizer o yung mismong gear. Okay? Kapag maugong naman, halimbawa, nagpasok ka ng gear, tapos maugong, usually, nasa end-to-end bearing yun, no? Ano pa ba? Madalas dito. Yun nga guys, pag nagpalit pala kayo ng ano, ng pressure, clutch, clutch lining, release bearing, isabay niyo palagi yung gear oil. Ano? Wag na wag niyo ho kasi uugaliin na lining lang ang papalitan, tapos itong pressure plate, hindi. Kaya sabihin na natin na bago pa yan, kasi sabihin na natin na okay pa naman siya, alam mo yun, eh sabay nyo na guys, para isang babaan lang. No? Tsaka pala guys, ito may tips ako sa inyo. Kapag ito malalim na, pa-build upan mo to para magamit nyo pa. Make sure guys, yung diaphragm natin, yung spring natin dito, diaphragm spring, matigas pa, no? So, yun lang guys. Sana may natutunan po kayo muli kay Jvec Autoworks. God bless. Sa susunod po ulit.